Ang OSIRIS-REx ay isang misyon ng NASA na naglalayong pag-aralan ang asteroid Bennu, isang malapit sa daigdig na asteroid, at mag-uwi ng sample pabalik sa mundo. Bago ito makarating sa Bennu, inakala ng mga siyentipiko na ang ibabaw ng asteroid ay puno ng pinong material, parang graba o buhangin. Ngunit nang dumating ang OSIRIS-REx noong Disyembre twenty eighteen, ibang-iba ang kanilang nadatnan, isang mabatong mundo, balot ng naglalakihang bato at bangin. Ang matinding pagkamagaspang ng lupain ng Bennu ay naging isang malaking hamon dahil kaunti lamang ang ligtas na lugar kung saan maaaring kumuha ng sample. Kinailangan ng halos isang taon ng masusing pag-aaral upang hanapin ang perpektong lokasyon para sa paglapag. Matapos ang masusing pag-aaral, natagpuan ng mga siyentipiko ang tamang lugar kung saan makakakuha ng sample at ang proseso ng pagkuha ay naging puno ng tension at excitement habang ang OSIRIS-REx ay humahakbang sa kanyang misyon. Habang ang OSIRIS-REx ay humahatak ng material mula sa ibabaw ng Bennu, ang mga siyentipiko sa lupa ay nagmamasid ng may pananabik, umaasa na makolekta ang mga mahalagang sample na maaaring magbigay liwanag sa pinagmulan ng buhay sa ating planeta. Matapos ang daan-daang mapping, pagsusuri ng larawan at scientific analysis, ipinahayag ng NASA ang pangunahing lugar ng sample collection, ang Site Nightingale. Matatagpuan ito sa loob ng isang maliit na crater na may diameter na halos one hundred forty talampakan. Bagaman makitid ang espasyo, may sapat itong dami ng maluwag na material na maaaring makuha ng OSIRIS-REx. Napili ito dahil sa mas mataas na posibilidad ng pagkuha ng malinis at primitive na sample na hindi pa nababago mula pa sa simula ng solar system. Mayroon din silang inihandang backup site na tinawag na Osprey kung sakaling hindi maging matagumpay ang unang pagtatangka. Ang buong pagpili ay resulta ng siyensya, teknolohiya at maingat na kalkulasyon dahil isang maling galaw ay maaaring ikasira ng buong misyon. Noong Oktubre twenty twenty, nagsagawa ng touch-and-go maneuver ang OSIRIS-REx, isang mabilis, ngunit komplikadong pagbaba at pag-akyat muli mula sa asteroid Bennu. Layunin nitong mangolekta ng hanggang dalawang kilo ng maluwag na material gamit ang isang robotic arm na parang vacuum. Ito ang magiging kauna-unahang pagkakataon na mag-uwi ang Estados Unidos ng sample mula sa isang asteroid. Ang inaasahang pagbabalik ng capsule sa Earth ay nakatakda sa taong twenty twenty-three. Sa sandaling makarating ito, susuriin ng mga siyentipiko ang sample para maunawaan ang pinagmulan ng ating solar system at marahil ang mga sangkap para sa buhay. Ang misyon ng OSIRIS-REx ay hindi lang tungkol sa siyensya. Ito ay paglalakbay sa pinagmulan ng ating mundo gamit ang teknolohiya at karunungan ng tao.
Science in a Minute. Quick facts to spark your curiosity. Go!